Hi! Hello! Dito ako sa grocery store. Dito ako sa section ng mga oil. Ito yung is ito ito is ito yung isang, ah, yeah, ito yung isang inaalis ng mga low carber na oil, mga fat oil, mga oil na highly processed. Ito, sunflower. Yan, sunflower. Ito yung mga mura lang dito sa sa Israel na madalas ginagamit ng mga Israeli. Sunflower ito. Ito yung mga refined na sunflower. Tapos canola. Ito yung canola, oh. Mura lang to, oh. Ito, vegetable oil.
אה, רגע, שאני אחזור הביתה.
Ito.
כן.
Sunflower, canola, vegetable oil. Yung mga madalas nilang ginagamit dito. At saka mura lang dito. Yan ang mga, uh, pag naka-low carb ka, yan ang mga inaalis na mga low carber na oils. Kasi iniiwasan nila kasi ito yung mga highly processed na, um, highly processed na oil. Yan, uh, hindi maganda sa katawan kasi ito. Tapos, meron din mga uh, olive oil. Ito yung olive oil, oh. Ito yung okay. Okay ito. Okay, medyo safe ang olive oil. Pero, tignan nyo ang kung purong olive oil to. Tapos, meron yung hindi pure na olive oil. Ginagamit. Nilalagyan nila mga, ng mga vegetable oil. Madali kasing effect tong ano, olive oil kasi hindi siya natutulo. Hindi kagaya ng coconut oil. Hindi kagaya ng coconut oil. Ito yung coconut oil, madalas kong ginagamit ang coconut oil. Ito yung safe. Madalas kong ginagamit tong coconut oil. Marami sa Pinas to. Marami sa Pinas tong coconut oil. Yan. Yung sa spring oil. Spring oil, yung Baguio oil, yan ang mga coconut oil. Nakalagay doon, uh, vegetable oil, pero naka-hide yung coconut oil na ano. Kasi ang, ang ano natin, mas healthy ang uh, vegetable oil kaysa coconut oil. Kaya yun pala, ang coconut oil pala ang mas healthy kaysa vegetable oil. Ay, sa highly processed yung coconut oil kaysa vegetable oil. Vegetable oil. Yan ang mga pinaka Pinaka, ano, highly processed. Ito yung olive oil na ginagamit sa pag, ano, pag, uh, luto, prito o ano ito. Kasi ang olive oil, hindi mo pwedeng, hindi mo pwedeng i-ano sa mainit ang olive oil. Kasi ang olive oil, kung pinainit mo yan, natatanggal yung mga nutrients niya at saka magiging toxic na siya sa katawan, yung olive oil. Kaya mas maganda kung ilagay nyo sa mga salad-salad, uh, mga salad-salad ninyo para mas healthy. Ayun, mga, yung mga iniwasan ng mga low carber, uh, seed oil, sunflower oil, canola, canola ban sa, uh, sa Europe yan, canola. Uh, sunflower seed oil, vegetable oil, yan mga iniiwasan ng mga low carb. Ang pwede yung olive oil, tapos yung coconut, at um, saka avocado. Avocado oil, yung mga pwedeng safe. Ang pinaka-safe din yung animal fats like talo, talo ng uh, fats ng baka, at saka uh, yung, yung fats ng baboy, ganun. Lahat ng animal fats ay pwede. Mas safe ang animal fats kaysa mga vegetable oil. Uh, yun lang. Um, mas maganda yung, yung fats ng mga animal oil kaysa vegetable. Mas safe din ang coconut oil. Yan, mas marami sa Pinas tong coconut oil kaysa dito. Yan ang madalas kong uh, ginagamit sa pagprito, pag ano. Tapos, hindi rin ako masyadong gumagamit ng mga, ng mga, ng mga, hindi ako masyadong gumagamit ng oil. May oil naman ang, ang mga uh, baboy at saka ano, kung magluluto ako. Kaya, mas okay yung, mas o, mas okay yung ano, mas tipid ka pa kaysa yung gumamit ka ng olive oil. Ayun, um, yun, stay safe at healthy. So, yung lalo na sa ating mga O F W na uh, malayo sa pamilya, pag may sakit, nag-iisa, nag-iisa, kahit maraming kaibigan dito, may mga, may mga trabaho din sila. Kung magkasakit ka, mag-isa ka lang. So, stay healthy and, uh, stay healthy and Mag-ingat. Kasi ang dami ng ano, nagkakasakit na O F W. O F W. Bye.